Akala mo ba malusog ang crayfish mo? Baka may parasite na palang tumutubo sa kanya. Isa sa pinakakaraniwan ay ang Epistylis, yung parang puting cotton o balahibo na nakakapit sa ulo o claws. Kung may berdeng parang amag, yan ay Ellobiopsidae, o tinatawag na green fungus. Isa itong parasite na kumakain ng laman ng crayfish. Mayroon ding mga parasitic worms or leeches na kumakapit sa tiyan at buntot. Minsan halos hindi mo mapapansin. Kapag may sugat o parang kalawang sa shell, posibleng bacterial o fungal infection na dulot ng maruming tubig. Para maiwasan ang parasites, laging gumamit ng dechlorinated na tubig, magpalit ng tubig thirty to fifty percent kada linggo. Huwag sobrahan ang pakain at maglagay ng Indian almond leaf o talisay leaf bilang natural antibacterial. Kung may infected crayfish, ihiwalay agad. Gumamit ng salt bath or methylene blue kung kinakailangan. Ang parasites ay tahimik pero delikado. Linisin mo lagi ang tubig para hindi mamatay ang crayfish mo nang di mo namamalayan. Follow for more.